Mga kabasura, may nakita akong perang nahulog dito. Ayan, oh. Natsyempohan natin, mga resibo kasi. Ewan kung magkano lahat yon. Andito siya, mga kabasura. Asan ba yun? 1,000 yung nakita ko kanina sa taas. Ayan, oh. <laughs> 1,000 nga. Sabihin ko yung mga kasama ko, eto pa, oh. Oh, di ba? <laughs> Ay! Dalang sabihin ko sa kasama ko, may pera na nahulog. Baka may makita sila. Sabihin natin. Wala siya. Wait lang, wait lang. Uy! Yan, may pera, mga kabasura. May pera sa basura. <laughs> Literal. Literal na may pera sa basura. Mga ano kasi to, mga resibo. Sayang, dami na. Tatabunan to. Dali lang. Ayun oh, mga ano to, resibo. Nahalo niyan. Pero ayos na to, 2,000. Di ba? Ayan oh. Meron, pre. <laughs> 2,000 lang. Ito yung napulot natin, mga kabasura, oh. 2,000 lang, pero pwede na. Ayan, oh. Namantsahan lang, pero pwede pa to. Walang problema yan dito sa Korea. Ayan, oh.